Habang tayo ay abala sa araw-araw, may mga kababalaghan na nangyayari sa iba't ibang panig ng mundo. Mga eksenang tila galing sa pelikula pero totoo. Tara, alamin natin ang mga kakaibang pangyayari na gumugulat sa buong mundo ngayon.
Este es el cielo ahora mismo aquí en Paiporta.
Isang gabi sa Spain, biglang namula ang langit na tila ba nagliliyab mula sa itaas. Marami ang kinilabutan. Iniisip kung ito nga ba ay senyales ng isang kakaibang pangyayari sa mundo.
Nunca. Me da.
Akala ng marami, isang buhawi ang nabuo sa kalangitan. Pero hindi, ito ay ulap ng milyong-milyong lamok. Isang nakakatakot na kumpol na nagdilim sa langit ng Maharashtra, India, na nagdulot ng takot at pagkabigla sa mga residente. Sa gitna ng kagubatan, napansin ng ilang hikers ang mga kakaibang bilog na kulay orange na tila buhay at gumagalaw sa nabubulok na kahoy. Akala mo ay ordinaryong kabuti lang, pero hindi. Ito ay tinatawag na wolf's milk slime mold, isang nilalang na hindi hayop, hindi rin halaman, at hindi rin kabute. Isa itong misteryosong organismo na marunong gumalaw at magdesisyon kung saan siya tutungo. Sa tuwing pipisilin mo to, lalabas ang parang kulay rosas na paste, kaya tinawag itong toothpaste slime. Nakakagulat, di ba? Parang galing sa ibang mundo.
Na floresta, pessoal. Pra você saber como é o gato que tem uma madeira, olha aí, ó.
Natuklasan ng mga residente sa Brazil ang isang misteryosong puno sa gitna ng rainforest. Isang puno na tila naglalabas ng apoy direkta mula sa kanyang puno. Mukhang may uri ng gas na tumutulo mula sa loob ng puno na nagbubuga ng tuloy-tuloy na apoy. Noong nineteen ninety-six, isang mag-asawa kasama ang kanilang mga anak ang bumisita sa Cape of Good Hope sa South Africa para mag-relax sa tabi ng Atlantic Ocean. Pagbalik nila sa sasakyan, nagulat sila. Puno ito ng woodlice, natabunan ng gulong, bubong, hood at nakapasok sa tambutso ng sasakyan. Kahit nakakakilabot, nilinis ng mag-asawa ang pinto at dali-daling dinala sa pinakamalapit na car wash. Hindi nila malilimutan ang pangyayaring yon. Sampung taon pagkatapos, ibinahagi nila ang kwento online. Ang video ng napakaraming woodlice sa sasakyan ay nag-viral. Ngunit walang nakapagpaliwanag ng maayos kung paano ito nangyari dahil hindi ito normal sa species na to.
Que é de jacaré, menino.
O que é jacaré aí, gurizada? Você não sabe o que é jacaré?
Kakaibang phenomenon sa China, parang may mga bato na tumutubo mula sa ilalim ng lupa, bigla ang sumusulpot sa ibabaw ng isang national highway. Ayon sa mga eksperto, maaaring naapektuhan ng malakas na ulan kamakailan ang aspalto at roadbed, kaya napipilitang itulak pataas ng mga bato ang kalsada. Ang malalaking ulap na to, tila ba mga palatandaan ng paparating na buhawi? Nakakatindig balahibo ang itsura. Nang mangyari to sa Amerika, marami ang kinilabutan at nagpanik. Akala ng ilan, ito na ang simula ng isang sakunang hindi nila malilimutan. Kung takot ka sa gagamba, siguradong kikirot ang balat mo sa video na to. Ipinapakita rito ang isang totoong spider rain na ikinagulat ng mga residente ng Brazilian City sa Santa Cruz. Pero wala naman talagang kakaiba rito. Ang kanilang nasaksiyan ay isang kakaibang natural na pangyayari na tinatawag na ballooning, kung saan ang mga gagamba ay naglalakbay mula sa isang lugar patungo sa iba gamit ang kanilang silk. Ipinapalabas nila ang silk na parang layag at ginagamit ang hangin o static electricity para makarating sa lugar na may mga tamang kondisyon para sa reproduction o tirahan. May ilang species na ginagawa ito para makahuli ng pagkain sa pamamagitan ng pagtutulungan sa maliliit na grupo. Nagtatahi sila ng matitibay na sapot at lumilipad tulad ng glider para makahuli ng maliliit na langaw at insekto. Dapat ding tandaan na ang mass spider migration ay hindi lang nangyayari sa Brazil, kundi pati na rin sa iba't ibang bahagi ng mundo, kabilang ang Australia, U S at Russia. Kamangha-mangha, Mammatus clouds ang bumalot sa kalangitan sa Indianapolis, U S A. Parang eksena sa pelikula, lumitaw ang kakaibang tanawin matapos ang isang buhawi.
哎呀，我操他妈！还好，包围了，别包围。
包围了。
Sa gitna ng kalsada, napahinto ang isang sasakyan habang napakaraming mga bibi ang sabay-sabay na umiikot dito. Parang may mga hindi nakikitang puwersang nag-uutos sa kanila. Ayon sa mga eksperto, ito ay tinatawag na circular flocking behavior, isang misteryosong kilos ng mga hayop na ginagawa bilang depensa o dahilan sa impluwensya ng magnetic field.
Isang maswerte na lalaki ang nakahuli ng kakaibang isda na kayang lumiwanag. Alam mo ba kung anong klaseng isda to? Naging usap-usapan ng ibahagi ni Roman Fedorstov, isang Russian na mangingisda, ang larawan ng isang kakaibang nilalang sa dagat na mukhang ulo ng alien. Isang grupo ng mga mangingisda sa Caral, Peru ang nagulat sa isang kakaibang pangyayari nang biglaang lumitaw at pinalibutan ng daang-daang seal ang kanilang bangka. Isang kakaibang pangyayari ang naganap sa Kerala, India. Libo-libong isda ang sabay-sabay na lumitaw sa dalampasigan. Tila parang may di maipaliwanag na puwersang nag-uudyok sa kanila. Hanggang ngayon, marami pa rin nagtataka kung ito ba ay himala o babala ng kalikasan. Isang kakaibang isda ang natagpuan. May guwang o butas sa tiyan na tila inukit mula sa loob. Ayon sa mga eksperto, posibleng dulot ito ng matinding polusyon sa dagat na unti-unti nang bumabago sa likas na anyo ng mga nilalang sa ilalim ng karagatan. Nakakatakot na paalala na ang ginagawa ng tao sa kalikasan ay unti-unti na ring bumabalik sa atin. Kakaibang video mula sa isang ospital sa Argentina ang nagpapakita ng sabon na tubig na umiikot at gumagalaw mag-isa. Walang hangin, walang kamay at walang paliwanag. Nakakagulat pero totoo, may mga video na nagpapakita ng mga isda na bigla na lang nahuhulog mula sa langit sa gitna ng malakas na bagyo. Sa ilang bansa tulad ng Honduras, nangyari ito minsan o dalawang beses sa isang taon. Ngunit paano nga ba napunta sa ulap ang mga isdang ito? Ayon sa mga siyentipiko, malakas na hangin bago ang matagal na bagyo, kayang buhatin ng mga isda mula sa tubig, ilang kilometro pataas sa kalangitan. At kapag humina na ang hangin, bumabalik sila sa lupa kasabay ng ulan. At hindi lang isda ang naaabot ng ganitong puwersa. May mga buhawi din na kayang buhatin ng palaka, ahas, halaman at iba't ibang maliliit na bagay pataas sa langit.
Nakita mo na ba ang ganitong klaseng hugis ng ulap? Parang langit. Nasaksiyan ng mga residente ng Anna, Illinois ang isa sa mga nakakatakot na cloud formation na nahuli sa video. Maganda, ngunit nakakatakot. Sa unang tingin nakakatakot, itong mga tila gumagapang na nilalang, parang mga ahas na pinagsama-sama. Pero wag kang mag-alala, hindi ito halimaw, kundi mga tinatawag na horsehair worms. Madalas silang makitang nagkukumpulan sa mga basang lugar, lalo na kapag maulan. Muling pinatunayan ng mga langgam na sila ang mga tunay na engineer ng kalikasan nang bumuo sila ng isang hanging bridge gamit ang kanilang sariling katawan para maabot at atakihin ng pugad ng mga putakte.
I don't know how long he's been like this.
Isang kakaibang tanawin, isang ahas na kinakain ang sarili niyang buntot. Ayon sa mga eksperto, ginagawa nila ito kapag sobrang init, stress o nalilito sa paligid.
To make this real
Isang nakakatakot na paalala kung paano nagagawa ng kalikasan ang hindi natin inaasahan.
done. Yep.
Noong two thousand twenty-two, nagulantang ang mga residente ng Zhoushan, China nang biglaang mamula ang langit sa gabi. Isang tanawing tila senyales na paparating na wakas. Agad na nag-viral ang mga larawan at video online habang marami ang nag-aakalang ito na ang katapusan. Ngunit paliwanag ng mga meteorologist, walang dapat ipangamba. Ang pulang kulay sa langit ay dulot ng mababang ulap at refraksyon ng ilaw mula sa mga ilaw ng lungsod o mga bangkang pangisda. Ang ganitong phenomenon ay nangyari na rin sa ibang bansa tulad ng Norway, Canada at Japan, kung saan ang kombinasyon ng dust particles, moisture at artificial lights ay nagiging dahilan para magmukhang nag-aalab ang kalangitan. Isang likas ngunit nakakapanindig balahibong misteryo ng atmosphere. Habang naglalayag sa karagatan, napansin ng mga sakay ng barko ang kakaibang tanawin. Isang napakalaking kulay kalawang na tila gumagalaw sa ibabaw ng dagat. Marami ang nagsabing parang may nilalang na gumigising mula sa kailaliman. Ngunit sa katotohanan, ito ay tinatawag na floating algae bloom o seaweed mat. Isang natural na pagdami ng mga algae na maaaring umabot sa daang-daang kilometro ang lawak, dala ng mainit na tubig at sustansya mula sa dagat. Sa Minnesota, isang kakaibang eksena ang nakunan. Daang-daang uod na gumagalaw na parang iisang buhay na nilalang. Hindi ito C G I, kundi isang tunay na caterpillar procession. Isang misteryosong galaw ng kalikasan na hanggang ngayon ay patuloy pa ring pinag-aaralan ng mga siyentipiko.
哎呦我的，
Sa isang ilog sa China, libo-libong isda ang sabay-sabay na tumalon mula sa tubig. Parang may mga hindi nakikitang puwersang gumigising sa kanila. Ayon sa mga eksperto, ito ay natural na reaksyon sa matinding ingay o vibration. Ngunit sa unang tingin, parang isang hindi maipaliwanag na kilos ng kalikasan. Noong two thousand twenty-two, isang kakaibang pangyayari ang naganap sa hilagang bahagi ng China. Sa loob ng isang pribadong sakahan, nakuna ng surveillance camera ang dose-dose ng tupa na paikot-ikot na naglalakad ng tuloy-tuloy nang walang tigil sa loob ng tatlong araw. Nang tawagan ng may-ari ang veterinaryo, wala silang nakitang anumang sakit o dahilan. Walang nakakaalam kung ano ang nagtulak sa mga tupa para sabay-sabay umikot na tila nasa ilalim ng isang hindi maipaliwanag na puwersa.
ما شاء الله اليوم الخميس، ما شاء الله تبارك الرحمن. آه ستة رمضان، ما شاء الله تبارك.
Sa Iraq, may kakaibang natural na phenomenon kung saan ang buhangin ay gumagalaw parang tubig. Karaniwan itong nangyayari pagkatapos ng malakas na ulan, kapag ang tubig ay sumisipsip ng tuyong buhangin na bumubuo ng mixture na kahawig ng malabnaw na putik. Libo-libong nilalang ang sabay-sabay na gumagalaw sa himpapawid. Tila mga alon ng kadiliman na may sariling isip, parang usok o ulap, pero hindi. Mga ibon to na gumuguhit ng mga hugis sa langit, na wari ay may tinatakasan. Ilang taon na ang nakalipas sa baybayin ng Hokkaido, Japan, libo-libong isda ang inanod papunta sa dalampasigan. Bumalot sa halos isang kilometrong haba ng baybayin. Marami ang nagulat at natakot, habang ang ilan naman ay namangha sa tanawin na yun. Ang ganitong pangyayari ay madalas dulot ng biglaang pagbaba ng temperatura ng tubig o kaya ay pagtakas ng mga isda mula sa mandaragit tulad ng tuna o dolphin. Sa ibang kaso, ito rin ay maaaring epekto ng oxygen depletion sa dagat, isang senyales na may nagbabago sa balanse ng karagatan. Sa gitna ng disyerto ng Turkmenistan, may isang apoy na hindi kailanman namamatay. Ito ang Darvaza Gas Crater, ang tinaguriang pintuan ng impyerno, na patuloy na nagliliyab ng higit limampung taon.
Bro, look at these clouds.
Sa gitna ng karagatan, malapit sa Key West, Florida, isang mangingisda ang nakasaksi ng isang nakakabighaning tanawin. Mga ulap na tila mga lumulutang na sasakyan pangkalawakan, tahimik na nakabitin sa kalangitan. Marami ang nagtataka, totoo nga bang may dumalaw mula sa ibang mundo o isa lamang itong mahiwagang likha ng kalikasan na hindi pa lubos na maunawaan?
Salamat ulit sa inyong panonood. Kung na-enjoy mo ang video to, baka naman pwedeng makahingi ng isang like at subscribe. Kita-kits tayo ulit sa next video.